Ayos! Whew, malinis na. Matutuwa na si amo na ito. Mga ka-pinboy, ito, nakabihis na tayo ng pantrabaho. Ayan. Maglilinis tayo dito. Bago magsimula ang liga mamayang alas otso, lilinisan ko tong fifteen sixteen. Eh, sprayan ko ng compressor yan, tapos punas lang. May spray din ako na pangtanggal ng mga langis tsaka mga uh, alikabok. So ayan, itong seventeen tsaka twenty-four, malinis na to lahat. Nalinis ko na yan ng mga nakaraang araw. Uh, hanggang sa kahapon, uh, nilinis ko yan. So nandito na ako sa fifteen sixteen. Yung mga kasama ko naman, kagaya ni Maka kanina, ang mga nilinis naman nila mga bandaron sa three and four, five, six, seven, eight, nine, ten. So parang salubong kami. So ito ang titirahin ko ngayon, fifteen sixteen. So mga ka-pinboy, ayan si Maka, andito pa. Uh, yes, Maka.
Did you bring any umbrella?
Umbrella, I don't have umbrella. I forgot.
It's a little bit rain, but
Do you have umbrella?
I got a small one inside.
Oh yeah. <laughs> Okay, so ayan, bumalik si ano, umuulan sa labas. Okay, bye-bye. Bye-bye, Maka. So ayan mga ka-pinboy, so ito. Yes, Maka. Yep. <laughs> So ayan, <laughs> si Maka. So ayan, uh, i-charge ko lang muna tong GoPro ko at uh, lobat na. So maraming salamat uli. Mamaya uli pagka nagsisimula na ako mag uh, linis ng lanes at uh, magsisimula na yung liga. Ayos! Whew, malinis na. Matutuwa na si amo na ito. <laughs> Makintab na oh. Whew, ito ba naman gamit ko? Ayan, no? Mm, maganda to pang spray ng mga ano. Tanggal yung mga grasa-grasa at saka mga langis. Sama na yung pati alikabok. Effective, galing. Ayos.
What's up mga kapinboy? Ayan, nagsisimula na naman ang liga. Ay mga kapinboy, nagsisimula na naman ang liga. At ito, paunang banat, pin jam agad. <laughs> Ayan, trabaho ni Pinboy. Ayos ng mga pin na nasalansan. Gaya na ito. Ay. Ayan, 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 ayan. Ayan mga kapinboy, nagsisimula na silang maglaro. At uh, matatapos ito mga alas six ng gabi. Uh, sakto, may isang oras pa ako ng paglilinis sa labas. Tapon ng basura, walis-walis ng konti, mop ng konti. Mamadaliin ko ulit kasi kailangan ko umuwi ng alas onse at makahabol ng bus. So, woo! Ayan. Kakasimula lang nila. Kakasimula lang ng liga. Kaya ito, babantayin ko naman yung mga may problemang makina. Kagaya nun, yung mga nagsasalansan na pins. Tapos kadalasan din dito yung mga ball stock. Mga nag-, nai-stack na bola dito. Diyan. Yan, madalas yan. Yan, sinusundot ko. Tapos yung mga, ano pa ba, yung mga natutumbang pin, yun, tinatayo ko yun. Mano-mano yun. Kasi itong makina na to, napakalumang modelo na. Kasi katulad ng mga bago, bagong modelong makina, na sa computer lang tinatayo yung mga natutumba. Dito, mano-mano mo itatayo. Yeah. Eh, ito seventies, seventies pa nga na ano to eh. Na assemble eh. seventies pa to na manufactured. Biro mo, napakatagal na. Ay mga kapinboy, ah, uh, uh, focus lang muna ako sa mga problema ng makina. Time check, alas nuwebe ng gabi. Ayan, ongoing pa rin yung kanilang liga. At isang oras na lang to, matatapos na to. Ayan, so laro lang kayo dyan at ako bahala sa likod. <laughs> Ay, nako mga kapinboy, talaga namang busy talaga. Maraming ginagawa, maraming sira. Pero kaya, kaya naman. Tiyaga lang talaga.
Dahil problema ng makina ko. Napakaluma kasi na itong modelo na to. So ayun mga kapinboy, ang dami kong naayos ngayong araw na to. Gaya na itong fifteen sixteen, itong lane fifteen, yung makina na ito. Ayaw magbalikan ng bola. Ang problema. Yan. Nilagyan ko lang ng cable tie o tie wire para humigpit yung spring niya. Ayun. Okay na, gumana na. Tapos meron pang mga problema rito gaya ng lane twenty-four, laging nagsasalansan yung pin. So ganyan ang sitwasyon ko lagi mga kapinboy kapag uh, may liga, talagang medyo lagari tayo. Buhay ko dito sa New Zealand, kagaya nito, may ball stuck oh. Tapos wala ng pin. Yan, so titirahin ko na hindi. Susungkitin lang natin, pero dapat dahil aware ka dapat na may mga bumabato. So silip muna bago sundot kasi pagka pagka ano, pagka sundot ka lang ng sundot, yari ka, pitpit yung kamay mo pagka hindi mo tinitingnan kung may bumabato ba o wala. So kailangan maingat din sa bawat kilos dito sa makina kasi talaga namang delikado. So nga pala mga kapinboy, ah, uh, ikwento ko lang no, uh, galing na ako ng galing ako ng S M Fairview Bowling Center. Doon ako galing, twelve years ako doon. Mula two thousand one hanggang two thousand thirteen. Tapos, <clears throat> naisipan ko mag-abroad papuntang Saudi. At naka dalawang taon at pitong buwan yata ako doon sa Saudi. Tapos uwi ng Pilipinas, punta naman ng Qatar ng higit anim na taon mga kapinboy. Pagkatapos nun, cross country ako dito sa New Zealand. Ayun, dito na ako, magpa five months na ako itong nineteen. August nineteen, five months ako mga kapinboy. So ganun yung uh, istorya ng buhay ko bilang isang bowling technician. So twenty-two years na akong bowling technician mga kapinboy. At uh, ito talaga yung trabaho ko simula nung two thousand one, tuloy-tuloy. So medyo matagal na. Uh, mahaba-haba na rin yung experience natin. Tsaka kapag gusto nyong ano, mag-apply dito sa New Zealand, importante may experience talaga. Yun yung pinaka-importante nilang tinitingnan. Kung may mga experience kayo, kahit three years, five years pataas, pwede na yun. Uh, okay na yun sa immigration dito sa New Zealand. So try nyo lang mga kapinboy kung ano man yung mga position nyo, yung mga, ano man yung mga trabaho nyo. Uh, uh, ano man lang, uh, apply lang kayo, applyan nyo lang mga kapinboy. Uh, pasa lang kayo ng mga resume. Uh, pasahan nyo lahat. Kaya mga kapinboy, uh, back to work muna ako at uh, aasikasuhin ko lang yung mga makina kong mga palinghado. <laughs> Ay mga kapinboy, dinadaan ko lang sa biro pero nakakapagod din. So ayun lang muna. Yun yung update ko ngayong alas nuwebe ng gabi. Isang oras na lang, tapos na to.
Ayan mga ka-pinboy, uh, patapos na yung liga ko. Patapos na yung liga at uh, maglilinis na ako dun sa labas. Magliligpit na ako ng basura at magmamap, magwawalis. Tapos abante na, uwi agad para makaabot sa bus. <laughs> So ayan mga ka-pinboy, patapos na to. Alas diyes na. Sakto alas diyes na. So konting, min-, konting minuto na lang to. Uh, matatapos na rin tong mga naglalaro. So ayan, uh, liligpit na ako ng basura gamit tong trolley na to. Siguro mga anim na basurahan yung nasa labas. So ito, gagamit ako ng trolley, kukunin, kukonektahin ko lahat ng basura tapos itatapon ko sa labas. Tapos ito, uh, hindi ko na kailangan to kasi meron naman dun sa counter. So ayan, uh, mga ka-pinboy, uh, bibilisan ko para <laughs> bibilisan ko para makaabot tayo ng bus, makabatche tayo ng eksakto alas onse. <laughs> Kailangan lang, kailangan makaabot dahil kung hindi, layo lang lalakarin natin. Sige, mamaya ulit mga ka-pinboy. Ayan, mga ka-pinboy, nakabihis na tayo at uh, ready na tayong umuwi. Alas onse na, mag-aalas onse na. So handa ko lang yung aking card. Yan sa bus. Susi ng bahay. Ayan, so pauwi na tayo. Tapos na naman yung isang araw natin. At uh, tayo ay maaga, nine to five. Bukas, Biyernes. Uh, Pinboy, hahabulin na naman natin yung bus. <laughs> Para maabutan natin, labas kaagad tayo ng mga alas onse. Sakto alas onse. So yan, sinarado ko na. Alright. Ayun oh, yung charger ko pala. ten fifty-three. <laughs> Maaga pa pala. Okay. Tambay muna tayo dito. Mayroon pa tayong seven minutes. Nakakahiya naman lumabas ng wala pang alas onse. Mga ka-pinboy. Yan.
ten fifty-three pa lang pala. Excited lang. Excited umuwi. Lagi naghahabol ng bus eh, syempre. Gusto natin maabutan yung bus na three six one eh. Kaya kailangan mabilis pagdating ng uwian. <laughs> Yung mga ka-pinboy. So ayan. Yung mga ka-pinboy, tahimik na yung bulingan. Wala nang naglalaro. <laughs> Natapos din yung liga. Grabe. Pagka Huwebes talaga, grabe, lagari. Busy talaga. Daming players. Talagang maraming ano, naglalaro pag Huwebes. Four games sila eh. Kaya medyo matagal. Nagsisimula sila ng alas otso. Kanina nga, pasado na eh. Natapos sila, pasado na rin alas diyes. Yan, habang may naglalaro pa ng paisa-isa, inumpisahan ko na maglinis dun sa labas. Nangolekta na ako ng basura. Tapos walis-walis. Nagmap ako ng konti. Tapos nagligpit ng mga bola sa nilagay ko dun sa ball rack. Para gawain ng mga babae yon, pero tinulungan ko na sila. Para konsiderasyon lang ba, tulungan. Kasi umuwi, umu-, lumalabas din naman ako ng alas onse dito. So pagtapos na kasi ako ng trabaho ko, pinapayagan na akong umalis. Malinis na lahat sa labas, ligpit na dito sa likod, nakapatay na lahat ng electric pan na yan. Yan, naka-off dapat yan. Tapos yung mga, yeah, itong mga cover na to. Tapos ilaw, syempre, dapat ma-, maayos bago umalis. Kapag ka okay na lahat, yun, pwede na akong bumatche. Pwede na akong umalis nun, pwede na akong umuwi. So mga ka-pinboy, meron pa tayong five minutes. fifty-five, ten fifty-five pa lang. Ayan, antay lang <laughs> natin alas onse. Hindi, para hindi naman nakakahiya na <laughs> wala pang alas onse, sumibat na, di ba? Mga ka-pinboy, yan ang buhay natin dito sa Auckland, New Zealand. Manukau, Auckland, New Zealand Bowling Center. So ito ang trabaho ko. Magpa five months na ako dito, mga ka-pinboy. Payday nga pala natin ngayon, Huwebes. Kaya uh, may bini-, namili ako kanina sa Pack and Save ng ano, uh, yeah, tinapay lang naman, juice tsaka yung brown, uh, brown rice. Ayan, Australian brown rice. Bumili ako kanina sa Pack and Save. Ayun, uh, sweldo natin, nakabayad na ako sa, sa upa sa bahay, no? Weekly kasi ang bayad nun. Tapos nakapagpadala na rin ako sa family ko sa Pilipinas. So ayun, yun lang ang buhay, tuloy-tuloy lang. Yun lang ang buhay, paikot-ikot. Weekly ako nagpapadala kasi Na binabayaran kami doon. Tapos uh, yung sa upa ng bahay, weekly din yon. So yun lang yung aking uh, bayarin. Uh, hindi pa kasi ako kumuha ng sasakyan kaya medyo uh, nakakasave pa ng konti. So mga kapinboy, maraming salamat. Mamaya-maya babatsi na ako at uh, habulin natin yung three six one bus. Ayan, nagpatay na ako ng ilaw. Uh, at eleven oh five na. Ayan, eleven thirteen daan ng bus. Bilisan natin. <laughs> Kalalabas ko lang. <laughs> Ito, patakbo-takbo na naman tayo mga kapinboy. May mahirap na maiwan ng bus. <laughs> Lagi na lang nagmamadali. Huhu, eh wala, ganun talaga. Kailangan nating abutan yung bus na three six one dahil kung hindi, tayo rin mahirapan. So ayun, nagpaalam na ako sa counter na uh, aalis na ako ng ganitong oras, ng medyo maaga-aga. Actually dapat alas dose pa. Pero sabi nila, kapag ikaw ay wala nang ginagawa or tapos na yung trabaho mo, pwede ka na bumatse. So ayun, uh, yun ang ginagawa ko. So ayun, tawid tayo mga kapinboy. Tawid tayo dito uli. <laughs> Great South Road to. Great South Road, Auckland, New Zealand. Whew, malamig ah. Malamig ngayon. Whew. Malamig ngayon gabing ito. Parang mas malamig ngayon kaysa nung nakaraan. Kaysa kagabi. Kaya pa naman, wala pa namang eleven thirteen. Dali-dalian lang natin at hirap na. Baka tayo eh malagpasan. Minsan dumadaan ng maaga yun. Iba-iba kasi ang ano nila, minsan late, minsan maaga naman ang daan. Kaya kailangan medyo bilis-bilisan. Hi mga kapinboy. Buhay New Zealand ni Pinboy. Ayan, may Indian store dyan eh. Dyan ako madalas namimili ng karne. May mga karne ng baka, manok, baboy, tsaka yung ano, lamb ba yun? Lamb? Mutton, mga ganun. Tapos sa, uh, sa kabila naman, yung katabi, may mga gulayan. Diyan ako bumibili ng mga sibuyas, kamatis, pechay, sayote, So minsan hindi na ako nagpupunta ng Pack and Save kasi eh dito pa lang kompleto na eh. Tapos nandun lang yung bus stop. So dinadaanan ko siya lagi, lalo na pag pang umaga ako. Nadadaanan ko yung tindahan niyan. May mga tinda rin silang mga biskwit, tinapay. Kompleto. Di ba? Tsaka ano, ah, tawag doon. Mas ano nga eh. Mas mura sila ng konti kaysa sa Pack and Save. Ayan. Tapos medyo kompleto pa. Mga gulay nila eh. Kompleto sa Pack and Save. Me medyo ano eh. Kukonti lang yung tinda ng Pack and Save eh. Ay nako. Pero eh, meron, meron akong hinahanap na gulay, yung malunggay. Kaso wala pa akong nakikitang <laughs> malunggay dito. Wala pa akong nakikitang malunggay dito. Yun yung gusto kong pang ano sa isda. Pagka nagsabaw ka ng isda, masarap yun sa tinolang isda. <laughs> Di ba? Malunggay. Ah, wala pa akong nakikitang ganun dito eh. Ay nako mga kapinboy. Sa Qatar meron. Uy, may parak. May parak na dumadaan. Ah, nakadalawang parak ng daan ngayon. Ay mga kapinboy. <sighs> So ayan. Ah, ito, tumatawid tayo at uh, kailangan nating ano, madali para maabutan natin yung bus. Diba? Yan, kaya pa naman. Yan, hindi pa dumadaan sigurado ako. Tingnan nga natin yung oras. Time check, eleven eleven. Uy, doblado ah. Yun. Sakto. Ayan, kakablog, muntik maiwan. Dumaan na pala. Thank you. Thank you. <laughs> Kakablog, muntik maiwan mga kapinboy. Ay, salamat. <laughs> Ayan. Kung ano. <laughs> Muntik maiwan. Kung ano-ano pinaggagawa eh. Kaya may pa-time check, time check pa eh. May pa-time check, time check pa ah. eleven eleven, doblado. Yung pala, andyan na pala yung bus. Putik na yan. Lalagpas pa. Ay, buti na lang nakita ko, nalingunan ko. Kung hindi, eh, sayang yung effort natin mga kapinboy. Hirap na hirap tayong magmadali tapos malalagpasan lang tayo ng Bus, ang hirap nun. So alam mo na mga kapinboy, nandito na ako sa bus. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking mga videos kung nagustuhan nyo. Salamat po sa suporta ng YouTube channel ko, Pinboy N Z. Salamat po.